Gumamit po ng mga alyas or gumamit po ng ibang pangalan ang mga nasabing una, yung umamin na DPWH official na siya ay nagsusugal at sinabi rin niyang kasama niya ang ilan sa mga nagkasama niya sa trabaho na nagsusugal din ng madalas.
Chairman, ito nga pong nakaraang hearing po sa Senado and even sa Kamara, meron po mga DPWH officials po ang umamin mismo na sila po'y nakapasok sa casino at naglalaro, tumataya, kahit alam naman po natin na bawal po ito sa gobyerno. Para lang po malinaw sa mga nakikinig at nanonood sa atin, ano po ba yung malinaw na patakaran ng PAGCOR pagdating po sa pagpasok ng mga government employees sa mga casino?
Una po sa lahat ay hindi lang po panuntunan ng PAGCOR yan, pero meron pong isang presidential decree na nagsasabing hindi po dapat papasok at maglalaro sa anumang casino within the Philippines ang sino mang naglilingkuran sa ating pamahalaan. Maliwanag po yan. At kung papasok po kayo sa lahat ng mga casino, mapapansin nyo siguro may pagpasok nyo po sa main door ng mga casino unang hakbang pa lamang ay makikita nyo na na may malaking signage kung saan pinapaalalahanan muli ang lahat ng mga kawani ng ating pamahalaan o ng gobyerno na bawal po silang maglaro sa ating casino, mga casino.
Opo. Ito pong presidential decree na sinasabi niyo po, Chairman, kailan po nagsimula yan? At lahat po ba ng government workers po natin ay sakop niyan at wala pong exemption dyan sa decree na yan?
Wala pong exemption at isasama po natin dito elected officials, mga halal ng taong bayan, ng mga officials, national at panlokal. So kasama din po yan. Ano? Matagal na po itong batas na ito at ito'y pinatutupad po natin sa pangkasalukuyan. At siguro pangunahan ko na at baka itatanong ninyo paano nangyari at nakapaglaro sila. Matapos po lumabas yung balitang yan, aking pong kaagad na pinatingnan at sa ating security group o yung Compliance and Monitoring Department po ng PAGCOR, yung mga balita kung meron pong katotohanan ang mga balitang yon. Unfortunately, ang lumalabas po sa aming pagsisiyasat noon ay doon sa mga tulad ng nabanggit nyo, may isang opisyal ng Public Works or DPWH na personal na inamin na siya'y nagsusugal ng 2 o 3 beses yata isang buwan.
Kung susuriin po natin, yung mga pangalan po nila ay hindi makikita eh. Kami po'y tumawag, kami po'y nagsiyasat sa mga kasinong may lisensya ng PAGCOR at hindi po lumalabas. So iisa po ang aking conclusion, iisa po ang maliwanag dito, gumamit po ng mga alyas or gumamit po ng ibang pangalan ang mga nasabing una, yung umamin na DPWH official na siya ay nagsusugal at sinabi rin niyang kasama niya ang ilan sa mga nagkasama niya sa trabaho na nagsusugal din ng madalas. So, requirement po kasi yun na kung ikaw ay magiging isang high, hindi naman high roller, but isang VIP, kailangan po kayo mag-apply ng isang membership card kung sa anumang licensed casino kayo maglalaro. At doon, siguradong hihingan kayo ng isang valid government ID. So, meron na rin pong maganda po itong pagkakataon ito at siguro ay babanggitin ko na at una pa lang ilalabas ko itong balitang ito. Tumanggap na po kami kahapon ng sulat nagmumula sa Senado, sa tanggapan po ni Senator Ping Lacson, at nagbigay na po sila ng mga pangalan ng mga alyas na posibleng ginamit. So kaagad po ay kahapon ng early evening, akin na pong sinulatan ang lahat ng ating mga licensees, no, yung mga casinos. At hiniling ko na siyasatin at tingnan kung itong mga pangalan to ay nakapaglaro at kung sila ay nakapaglaro ay maibigay sa atin ang kanilang mga litrato or identification na sinumiti sa kanila at makita rin ano ang naging playing records nila. So inaasahan ko na yan ay sasagutin ng lahat ng licensed casinos na aking sinulatan. Lahat po ang ating sinulatan, no, maging dito sa Metro Manila at gayon din naman sa mga ibang lugar natin na meron tayong licensed casinos tulad ng Clark, tulad ng Cebu, tulad ng Davao. So, inaasahan ko pong babalik ang mga resulta na yan sa mga susunod na araw.
Oo, naitanong nga po yan sa Kamara, siya mismo po ang umamin, si Engineer Henry Alcantara, na gumagamit daw po siya ng peking ID. Sabi niyo po, tumanggap na po kayo ng sulat sa Senado kung ano mga alyas ang gamit nitong mga DPWH officials natin sa pagpasok po nila sa casino.
Ayun. Opo.
Pwede po ba naming malaman, sir, kung ano po yung mga alyas na yan na ginagamit nila para makapasok, kung po pwede po?
Kung mamarapatin po sana ay, una, hindi ko talaga <laughs> maalala na at kaagad ko nga linabas, no? But kung mamarapatin sana mo, DJ Chacha at Manong Ted, ay tapusin ko lang muna itong ginagawa kong pagsisiyasat, no?
Sige po.
At kung <laughs> pagkat sa inyo ko naman unang nailabas yan, maaaring maipagkaloob ko yung impormasyon as soon as I get the information that I have asked all the licensed casinos to give us.